At muli na naman tayo nagbabalik sa ating Minecraft. Ilan taon na rin tayong hindi nagka-video sa ako na ito. Sa ako na ito. Papangukuin ko na lahat kasi ng iba nagko-comment kung paano daw maggawa ng base sa Minecraft. Kung nagustuhan mo ang aking video, ay mag-follow heart naman kayo. Ako nga pala si Lamin Sue. Okay, tara na po. Kasi po, ilang beses na rin tayo hindi nag-ano. Ay gagawin na naman tayo kung paano na naman natin iaano. Nandito nga pala ang bahay nila Pepesn T V at yung pinagmamayari nilang lahat. Ako nga pala si Lamin Sue. Ito na po ang ibang word pero ako talaga po gumawa ni, ng bahay ni Pepesn pero hindi muna natin kasama sila Pepesn T V at sila Esone at sila ano, sila Esone, sila Shane. Ang kaso, kung bago na naman kayo ng video, kung nagustuhan nyo to, ay mag-follow heart naman kayo. Eh, ang kaso, andito nga pala ang bahay namin nila Adam at nila Ian. Pero hindi pa yung makakasama kasi hindi pa yung naglalaro. Mamaya pa yung mag-join. Iaano ko na lang sa inyo. Ito nga pala ang ginawa namin ni nila Kian at ako. Lahat kami na naglaro dito, ginawa namin to. At di pa kayo nagbabago sa YouTube na ito, ay mag-subscribe na kayo. At please, one K lang. Ito nga pala ang bahay nila Casey. Ang kaso, hindi pa sila naglalaro at di ko pala pala kayo pinapakilala ang mga bagong hero na sa Omo Village. Ayan po, Omo B B Village. Ayan po. Sasakay na tayo dito sa train at mag-aano naman tayo. Eh, may sarili naman tayo ding, ano, may sarili naman tayong baril. At may sarili naman tayong gamit. At ito pa mas malala. Ito pa po. Ayan po. Ayan po lahat ng baril ko. Ang kaso hindi ko pa po nagagamit kasi po nalaglag ang isa po. Okay? Aandar na tayo. At may hawak pa rin tayong baril. Ayan.
Po. Kasi po, pupunta po tayo sa lugar nila Pepesan. Uy, naglag. Eh, hindi pala naglag. Nawala pala ng preno, ba't ayaw na? May problema ata. May problema ata dito sa tren nila Pepesan. Alam nga. Ako pala gumawa na ito, di pala sila Pepesan. Okay. Inaakala ko lang po kung maano din. Pumunta kayo sa part two kung paano ko ba naumpisan to. Ang kaso hindi ko pa maalam kasi hindi ko pa ano. Ito po yung Omov Village. Ako po lahat gumawa nito. Wala pa po sila Pepesan. Sila Pepesan po nagtago na at di ko na po alam kung saan sila pumunta. Ito po yung ginawa kong playground. Ako po lahat yan. Ako po lahat gumawa, pati yung school. Ako po at mano-mano ko rin yung ginawa, pati yung eskwelahan, pati yung itong playground kasi ito yung talaga ang ginawa nila Pepesan yung tsaka sila umalis. Tapos, at muli tayo nagbabalik sa mga kalsada-kalsada naman to. Ang kasi hindi ko pa ito natatapos kasi ang gagawin ko naman dito at mano-mano ko yan. Ay pumunta naman kayo sa part two nang gina- gagawin ko to kasi ito ang bangko. Tapos ito naman ang ginawa ko rin. Ang mga diamante. Hindi ko rin pala pinaalala sa inyo. Hindi ko din pala pinakita ang bahay nila Pepesan kasi walang wala na sila nandun. Papatunayan ko sa iyo, pupunta ako sa bahay nila Pepesan at Shane. Pumunta kayo sa part three. Ito po ang eskwelahan namin nila Pepesan tapos nila Kia, lahat kami. Basta, andyan po sila, ano, sila, basta lahat. Ang kaso, andito rin pala ang kinaroroon ng eskwela namin ng grade one nila Pepesan T V. At muli kami naglaro, ang kaso na wala silang bigla. Hindi ko na alam kung paano ko sasabihin, nagtatampo na ang hero ko. Dami na po namin ng pinagsamahan. Ang kaso kami na lang po nag-iisa. Sana makijoin ko na lang ang sila Pepesan. At ayun din naman ang bahay ni Eson eh. Ayun po yung bahay ni Eson eh. Yung ginawa niya. Ang kaso po, di pa siya nag-vlog kasi Ano, di ko lang alam kung nag-vlog siya. Basta pumunta kayo doon. Ayan po yung bahay nila Pe, ni Esone. Yan po yung bahay ni Esone. Ito po yung tinanim nila. Ang ganda ng bulaklak. Grabe naman yun. Ayan po, ito po ang ginawa namin tambahan nila Pepesan ng kaso pumangit kasi hindi po namin nagawa ng part one. Ito po yung part one, pero po yung nasa kabilang part one, nabura na po lahat. Ito na po ang bahay namin. Ito lang po ang um, village kasi nandoon lahat ang ginawa namin. Tapos ito yung mga villager. Meron pa doon naman villager ang kaso pinasabog ni Shane. Ba, oh man, ayun doon po yung ano. Tapos ito naman electric fan. Ba't nandito? Wala nga naman na oo. Ito yung pagkamaa mo. Hampasin na lang natin. Ayan po. Hanggang dito na lang po nagsisimula ang video. Ay gago, one hit. Ayan po. Pak, one hit. Diba? Ang galing ko po umestado. At nandito na tayo sa ating... Wait lang, kita ba? Ayun naman yung ginawa namin nila Shane. Kasi ito yung bahay pala nila Shane, tika ma. Ayan. Ito yung ginawa namin pala, di pala yung bahay. Ano yan? Yung mga secret entrance. May diamond pa dyan. Pati meron pa dyan armor. Tapos, ano, panis. Ayan. Tapos, tara na po. Punta naman tayo dito. Please, kung nagustuhan niyo ang aking video, sana po matuwa kayo at one K lang po subscriber, pati po ang likes, please. At dito na po nagtatapos ang video. Kung nagustuhan niyo ang aking video, and mag-comment lang kayo kung mag magkikita ba kami ni Pepesn T V sa ating Omo Village.